Isang araw, may ginanap na talakayan sa isang lugar. Tinalakay nila ang iba't ibang isyu o hamon na kanilang kinakaharap sa kanilang pamayanan.
Magandang araw sa ating lahat. Ngayon ay may pormal tayong talakayan tungkol sa mga isyu at hamon sa ating pamayanan. Ngayon, ipapakilala ko sa inyo ang limang miyembro ng ating pamayanan.
Ako si Ana Joy, isang magsasaka sa aming lugar.
Ako naman si Arian, isang negosyante at tagapagtakbo ng isang maliit na tindahan sa aming lugar.
Ako si Rica, isang senior citizen sa aming lugar.
Ako si Irene, isang kabataang leader mula sa Barangay Zone three, Talisay City.
Ako naman si Rayjan, isang guro sa paaralan dito sa Talisay City.
Maraming salamat sa pagpapakilala ng inyong mga sarili. Ngayon, umpisahan natin ang pagtalakay sa mga isyu at hamon na ating kinakaharap sa ating pamayanan. Sa tingin ninyo, ano ang mga isyu o hamon na kinakaharap natin sa ating pamayanan?
Para sa akin, ang pinakamalaking hamon ay ang kawalan ng sapat na suporta mula sa gobyerno para sa mga magsasaka tulad ko.
Ako naman ay naniniwala na ang pinakamalaking hamon ay ang kawalan ng sapat na edukasyon ng mga kabataan.
Para naman sa akin, ang pinakamalaking hamon ay ang kawalan ng sapat na trabaho at oportunidad ng mga tao dito sa aming lugar.
Para naman sa akin, ang malaking hamon ay ang kawalan ng pagkakaisa at kooperasyon sa aming mga lugar.
Para sa akin, ang pinakamalaking hamon ay ang kawalan ng serbisyo at suporta para sa aming mga senior citizen.
Maraming salamat sa inyo. Ngayon, ano ang mga solusyon na ating gagawin para malutas natin ang mga hamon na ito?
At sila ay nag-usap kung anong solusyon ang kanilang gagawin.
Para sa akin, kailangan natin ng maraming programa at serbisyo para sa mga magsasaka tulad ko.
Kailangan natin ng mas magandang sistema ng edukasyon at mga programa para sa mga kabataan upang matulungan silang magkaroon ng magandang kinabukasan.
Para naman sa akin, mas kailangan natin ng mas maraming trabaho at oportunidad para sa mga tao dito sa aming lugar. Kailangan natin ng magandang sistema ng pagpapalago ng negosyo upang mabigyan ng mga tao dito ng magandang buhay.
Ang aking solusyon na naisip ay dapat magkaroon tayo ng mas maraming programa at serbisyo upang matulungan ang pamayanan para sa mas magandang kinabukasan.
Para sa akin, kailangan natin ng magandang plano at serbisyo para sa aming mga senior citizen.
Maraming salamat sa inyong mga solusyon. Sa tingin ninyo, ano ang magiging papel ng bawat isa sa atin upang matulungan natin ang ating pamayanan?
Bilang isang magsasaka, ako ay magiging aktibo sa mga programa at serbisyo mula sa gobyerno para sa mga magsasaka tulad ko.
Bilang isang guro, magiging aktibo ako sa mga programa at serbisyo na inilalaan para sa mga kabataan.
Bilang isang negosyante, magiging aktibo ako sa programa at serbisyo na inilalaan para sa mga negosyante at ekonomiya. Magiging aktibo rin ako sa mga organisasyon at grupo na naglalayong matulungan ang mga tao na magkaroon ng magandang buhay.
Ako naman bilang isang kabataang leader, magiging aktibo ako sa mga organisasyon at serbisyo na inilaan para sa aming pamayanan. Magiging aktibo rin ako sa mga organisasyon at grupo na naglalayong matulungan ang aming pamayanan para sa mas magandang kinabukasan.
Bilang isang senior citizen, magiging aktibo ako sa mga plano at serbisyo na nilalaan para sa aming mga senior citizen tungo sa magandang buhay.
At natapos na ang kanilang talakayan. Sa pamamagitan ng kanilang pagkakaisa at kooperasyon, maaari nilang malutas ang mga hamon at problema na kinakaharap nila sa kanilang pamayanan.